Magandang buhay sa inyong mga kaibigan. Ngayon naman ang pag-uusapan natin ngayon, saan ba napupunta ang kaluluwa ng tao matapos niya siya ay mamatay? Ayan ang topic natin for today. So ayan mga kapatid, ang itatopic natin naman ngayon sa ating pag-uusapan ay ang patungkol sa kamatayan. Saan nga ba napupunta ang kaluluwa ng isang tao matapos na siya ay mamatay? Mga kapatid, maraming tao mga kapatid ngayon ang ayaw pag-usapan ang kamatayan. Pero ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa kamatayan? Pakinggan nyo ng mabuti mga kapatid. Sabi sa aklat ng Hebreo, Kabanata siyam at ang talata ay dalawampu't pito, itinakda sa mga tao ang minsan lamang mamatay at ang pagkatapos ay paghukom. So malinaw mga kapatid na ayawin man natin o gustuhin man natin ang mamatay, pero yun po ay nakatakda. Yan po ay itinalaga ng Diyos na dumaan tayo sa proseso ng kamatayan. Ang sabi sa aklat ng Mangangaral, Kabanata labindalawa at ang talata ay pito, alalahanin mo siya bago manumbalik sa lupa ang ating katawang lupa at ang ating espiritu ay magbalik sa Diyos na may bigay nito. So malinaw mga kapatid na itong katawang lupa ay talaga namang mamamatay, babalik ito sa pinagmulan niya sa lupa, at ang espiritu na binigay ng Diyos sa atin ay magbabalik sa Kanya. Saan nga ba napupunta ang kaluluwa ng isang tao matapos na mamatay? Mga kapatid, huwag kayong matakot sa kamatayan dahil ang sabi ni Apostol Pablo sa Filipos Kabanata isa at ang talata ay twenty-three, nagtatalo sa aking loob ang mabuhay at ang mamatay, pero ang gusto ko nang pumanaw sa at iwan ang katawang ito upang makita ko na at makasama ko na si Kristo. So mga kapatid, ang kamatayan ay dapat hindi natin yan kinakatakutan dahil yan ay itinakda ng Diyos sa bawat isa po sa atin. So mga kapatid, pagkuhanan natin ng lesson ang aklat ng Lucas, Kabanata labing-anim, kung saan ang kwento ay umikot doon sa mayaman at kay Lazaro. Parehas namatay ang dalawa mga kapatid, ang mayaman at si Lazaro, pero magkaiba pinuntahan ng kanilang kaluluwa. Ang mayaman ay napunta sa Hades na sumisimbolo sa lugar ng pagdurusa, at si Lazaro naman ay napunta doon sa paraiso na sumisimbolo sa piling ng Diyos. So mga kapatid, bakit nangyari yun? Ibig sabihin, ang ating kaluluwa mayroong dalawang pupuntahan.
Sa Hades at sa Paraiso. Mga kapatid, hindi dahil sa siya ay mayaman kaya siya napunta doon sa lugar ng pagdurusa. Napunta siya doon dahil wala siyang inintindi sa kanyang buhay kundi ang maging masaya lamang. Ang maging magpakasasa sa kanyang kayamanan at hindi niya inintindi ang ating Panginoong Diyos. Kaya siya napunta doon sa dako ng pagdurusa. Si Lazaro naman, hindi siya napunta sa paraiso dahil doon sa kanyang kahirapan. Napunta siya doon dahil bagamat siya'y mahirap, pero mayroon siya namang Diyos na pinaglilingkuran. Sa kabila ng kanyang kahirapan, nanatili siya sa Diyos na lumikha sa atin. Malinaw na ba sa atin kung saan napupunta ang kaluluwa ng isang tao? Isa sa Hades at isa naman sa paraiso. So mga kapatid, sino ba yung mga napupunta doon sa Hades? Yung mga taong walang kinikilalang Diyos at hindi sumusunod sa mabuting balita ni Kristo na mababasa naman natin yan sa Aklat ng Tesalonika, Kabanata isa at ang talata ay pito. Papariyan ako sa isang naglalagablab na apoy at parurusahan ko ang mga taong ayaw kumilala sa Diyos at ayaw sumunod sa mabuting balita ni Kristo. So malinaw po yun mga kapatid. Doon po sa paraiso naman mga kapatid, sino naman yung mga napupunta doon? Ang mga napupunta doon mga kapatid sa paraiso, yung mga taong tumanggap kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanyang buhay. Ang sabi sa Aklat ng Juan, Kabanata isa at ang talata ay labing dalawa, ang sino mang tumanggap sa Kanya ay binibigyan niya ng karapatan maging mga anak ng Diyos. So kung ikaw ay anak ng Diyos, sure na mapupunta ka sa paraiso, which is sa piling ng ating Panginoong Diyos. At kung ang taong hindi tumanggap sa ating Panginoong Kristo, ang sinasabi sa Aklat ng Pahayag, mga kapatid, na ang sino mang pangalan na hindi nasumpungan nakita sa Aklat ng Buhay, iitatapon sa naglalagablab na apoy na sumisimbolo sa impyerno. So mga kapatid, malinaw po yon. Sa araw ng paghuhukom mga kapatid, ay bubuhayin muli ng Diyos ang mga namatay na. Mababasa po natin yan sa Aklat ng Juan, Kabanata lima at ang talata ay dalawampu't walo. Ito po yung sinasabi. Huwag ninyong pagtakhan, sapagkat darating ang oras na maririnig ng mapatay ang kanyang tinig. Sila'y muling bubuhayin at lalabas sa kanilang libingan. Ang lahat ng gumawa ng mabuti ay magkakamit ng buhay na walang hanggan, at ang lahat ng gumagawa ng masama ay pupunta sa kaparusahan. So mga kapatid, huwag nating baliwalain po ito, na sa pagdating ng araw ng paghukom Tayo po ay bubuhayin muli. Yung mga namatay na ay bubuhayin muli ng Panginoon upang humarap sa hukuman ng ating Panginoong Hesukristo. Ito po yung sinasabi mga kapatid sa Aklat ng Korento, Kabanata lima at ang talata po ay sampu. Sapagkat ang bawat isa ay haharap sa hukuman ni Kristo upang tumanggap ng kaukulang ganti sa kanyang ginawa, mabuti man o masama, nang siya'y nabubuhay pa sa daigdig na ito. So napakalinaw mga kapatid na tayo po ay huhukuman ng Diyos sa araw na yon. Kaya huwag pong ikatwiran na ako po'y walang kasalanan. Huwag, huwag pong ikatwiran na total ako naman ay patay na, pwede na akong mapunta doon sa impyerno. Mga kapatid, bubuhayin muli ng ating Panginoon ang mga namatay na. Lahat ng namatay na ay bubuhayin ng Panginoon sa uh, tinatawag na final judgment, sa huling paghuhukom ng ating Panginoon. Lahat ng namatay ay bubuhayin muli upang humarap tayo sa hukuman ng Diyos. So, ibig pong sabihin, lahat ng sakit, ng pagdurusa, kapag ika, ikaw ay napunta doon sa Hades o ikaw ay napunta doon sa impyerno, mararamdaman ng buong katawan mo ang dusa at hirap dahil naroon ang iyong katawan at ang iyong kaluluwa. So mga kapatid, paano ba mapunta sa langit? Paano ba mapunta doon sa paraiso na sumisimbolo sa piling ng Diyos? Mga kapatid, tanggapin mo lang si Kristo bilang Panginoon ng buhay mo at ipamuhay mo ang kanyang salita. Sundin mo ang kanyang salita at ikaw ay magkakamit ng buhay na walang hanggan. Isang example nito mga kapatid, nung pinako ang ating Panginoon Kristo, mayroong dalawang kriminal sa kanyang magkabilang side, ang isa sa kanan at ang isa sa kaliwa. Ang sabi ng uh, nasa kaliwa, Panginoong Hesus, alalahanin mo po ako kung saan ka man pupunta. At ang sabi ng Panginoong Hesukristo, ngayon din isasama kita sa aking paraiso. So mga kapatid, kung tatanggapin mo ang Panginoong Kristo ngayon, alam niyo ba mga kapatid, ang sinabi at ng Hebreo na bawat isang kaluluwa na napupunta sa piling ng Diyos ay libong anghel ang nagsasaya sa langit? So mga kapatid, kung ikaw hindi ka pa nakakasiguro ng iyong kaligtasan, ng iyong kaluluwa, pwedeng sumabay ka sa panalangin ito, yung tinatawag na prayer of acceptance. Tanggapin mo ang Panginoon Kristo na nagpapaanyaya. Ang sabi niya doon sa aklat ng Revelation o sa aklat ng Pahayag, kung ako'y pagbubuksan mo, ng puso mo, ng iyong pinto ng puso mo, ako'y papasok sa iyo at ako'y makikisalo sa pagkainan mo. So mga kapatid, tanggapin mo lang ang Panginoon Kristo at magkakamit ka ng buhay na walang hanggan. Yan po ang pangako ng ating Panginoon doon sa aklat ng Juan, Kabanata tatlo at ang talata ay labing-anim. Sabi niya po doon, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta o pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya ibinigay niya ang kaisa-isa niyang anak upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So kung ikaw kapatid gusto mong tanggapin ang ating Panginoon Kristo at gusto mong maitala ang iyong pangalan sa aklat ng buhay, sumunod ka lang sa aking panalangin, tanggap upang maranasan mo at makamtan mo ang buhay na walang hanggan na ipinangako ng Diyos sa ating lahat. So mga kapatid, let us pray. O aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, Panginoong Jesus, maraming salamat po. Mula ngayon, ikaw na ang kinikilala kong Diyos at tagapagligtas ng buhay ko. Panginoon, pinagsisisihan ko po ang aking mga kasalanan. Salamat, Panginoon, sa pagtanggap mo sa akin sa kabila ng aking karumihan. Tinatanggap kita, Panginoong Jesus, bilang Panginoon at Diyos ng aking buhay. Itala mo po, Panginoon, ang aking pangalan sa aklat ng buhay upang maranasan ko ang ganap na kaligtasan na inyo pong inaalok sa aming lahat. Panginoon, ikaw na po ang aking susundin. Samahan mo akong lagi, Panginoon, at maranasan ko ang dakila mong kapangyarihan. Panginoon, marami pong salamat sa iyo. Maraming salamat sa iyo. So mga kapatid, kung ikaw ay sumabay sa panalangin na ito, kinukongratulate kita. Ikaw ngayon ay isa ng anak ng Diyos. Welcome ka sa kaharian ng ating Panginoon. So mga kapatid, marami pong salamat sa inyong pagsubaybay at sa inyong panonood sa video ni Christ Follower T V. At kung ikaw naman ay hindi pa nakasubscribe channel na ito ni Christ Follower T V, i-subscribe mo lang, i-click mo lang yung, i-hit mo lang yung bell button sa baba para lagi kang ma-notify or lagi kang ma-update ka lagi sa aking video ng mga ipapanood ko sa inyo. So maraming salamat mga kapatid.